Ito ang lalaking punay. Yan. Para siyang uri ng kalapate. Yan na may may ano siya, may orange siya sa dibdib. Yan mga ka-hunter. Yan, mama, ipapakita ko sa inyo yung ano yung babae. Ito nga pala ay alaga na rin. At nilagyan ng singsing. Yan. Napakaganda ng kulay niya mga ka-hunter. Yan. Sa pala pare to, shoutout pala sa sa ano nito tropa, sa may-ari nito. Yan, magkaibon tayong ganito. Yat, ito naman ang babaeng punay. Yan mga ka-hunter. Babaeng punay ito. Ayan, ang palatandaan niya ay green lang ang dibdib. Wala siyang halo. Yan. Tsaka yan, may singsing siya. Medyo alaga na to ng tao. Hindi na siya gaanong kailapan. Pero puro ano pa naman siya. Punay siya. Yan. Ang sukat niya ay parang ano, kalapating ano. Yan, mga dab natin na alagang kalapate. Yan ang sukat ng ano niya. Medyo ma may kalakihan lang konti yung kalapate natin sa pambahay. Pero ito wild to. Yan. Mga hunter, napakaganda. Yan, galing natin sa tropa natin yan. At magbibreed tayo nito.